Hi, konnichiwa! Ako nga pala si Ira at ito ang aking simpleng buhay dito sa Japan. Kahahatid ko lang kay Ate Kaori sa eskwelahan kaya dumaan muna ako dito sa Family Mart. Tumitingin ako lagi dito sa mga pangkusina kasi nga minsan pag nakita ko saka ko lang naaalala na wala pala ako nito sa bahay. Akalain nyo, meron pala sila ditong Merries na diapers. Uy, maganda tong brand na to ng diaper ha. Ayan, kumuha ako ng tasty at saka itong monay na may butter sa loob. Masarap to pag iniinit. Mahilig kasi kami sa tinapay tuwing almusal. Tara, magbayad na nga tayo. Lagi na lang nandito sa gilid yung mga sweets. Nakakatukso tuloy bumili. Pero dahil malamig na, magsiopaw na lang tayo. Umorder din ako ng kape. Ayan, ang inabot ng bill ko ay 1,289 yen or 489 pesos. Ang ganda ng cup nila ngayon, Jujutsu Kaisen. Yung ganitong kape, self-service siya. So, ikaw yung pipindot dyan kung ano yung binayaran mo sa counter. So, ako, cafe latte na M size. Meron din naman mga coffee na nasa cans, saka nasa bottle. Pero syempre, mas masarap kung ganito, no? First time ko nakita na meron pala sila dito iba't ibang klaseng sugar. So, ito na lang kunin natin kaya, yung caramel. Mukhang masarap. After kong bumili ng kape, pumunta na ako sa pinaka-favorite kong tambayan. Dito ko nga pala ini-enjoy ang aking pagiging single ng mga ilang minuto lang. Ito nga pala yung binili ko. Ang tawag nila dito ay Gokuyami Kurobutaman. Iba yung karneng ginamit, yung kulay itim na baboy. As in, mas masarap siya kaysa sa natural na nikuman at saka malinamnam yung karne. Bet ko talaga ang ganitong season, tapos iinom ka ng mainit na kape, tas kakagat ka ng napakainit at masarap na siopaw. Ang pogi talaga ni Gojo dito. O sige na nga, makauwi na. Baka hinahanap na ako ng anak ko. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!